Okay mga kabirada, live ulit kita, second live mga kabirada dito ngayon sa ating interview, no? Kanina na-interview ho natin ang mga residente dito sa may Sitio Bonifacio. Ngayon, dito naman tayo ngayon para sa pag-interview nitong kasama mismo ni Jojit, o tawagin nila si Papang Papa Joe, no, dito sa sitio na ito, kung tawagin siya Papa Joe. Ngayon, ito yung kasama niya kagabi kung saan tinambangan sila sa cruising. Tawagin natin siyang Boy, no? Ito si Boy, no? Boy, magandang tanghali. Magandang tanghali, Boy. Ano nangyari, Boy, kagabi?
May nagambang.
Oo, di sa din ka mo nagalin.
O diya sa Tagayan man sa ano.
Tagayan. O, mabuol it, sumsuman.
Mabuol gani kunta. Sumsuman bla.
So, anong bulon nyo kunta nga sumsuman?
Nang bugas bla nang manok eh kaldo bla kunta.
Kaldo, mga anong oras to?
Sumsuman. Alas 11 yata to.
Mga alas 11. So, paghalin ninyo iya sa Tagayan nga ra, diri sa likod nga ginatutukan naton, anong naglakat lang kamo o nagsakay?
Sakay sa motor.
Motor. Pag abot dito sa crossing nga mapasulod na kamo sakay sa motor, anong natabo?
May nagambang dayon sa ano.
May nagambang.
May gapabulig lang kuno mo. May ginadakop kuno sanda.
Di, pag-ambang, halimbawa ginambangan, anong hambal sa inyo sang nagambang?
May gapabulig kuno buli ambal na buligan kuno namon sanda. May ginadakop kuno sanda.
May ginadakop. O ay. So watay mo kamo, watay ka Boy kasayod nga ang ginadakop gali si Jojo, si Jojit.
Bay. Wa. Oh.
Okay. So pagkatapos nga to nahambalan nga buligan sandahay, may ginadakop sanda. Anong sunod nga natabo?
Yung pusasan.
Sinong gipusasan?
Jet dinakop ron. Dinira ko ni school jet. Abi ko ay na oh dinara.
Gindala. O tapos
Tinutukan na ikot baril it isa.
tinutukan ka it baril isa.
Oh, ginpadlagan din ko ni Papadyo.
Oh. So ginpadalagan ka ni Papa Joe pakadto sa pabalik iya nga maano ka?
Oh, ngayo tabang. Ngayo bla tabang.
Mangayo tabang, mangayo bulig abi nga buligan imo si Joe o si Jojit, no?
Oh.
So wagid nimo na aktual nga nakita nga may gin obra sila nga body search sa kay Jojit.
May nakita karon.
Oo. So pagkatapos nga nagkadto ikaw, nangayo ikaw it bulig, so nagkadto itong mga tawo.
Oh.
So doyon do ka naton. So pati ikaw nagsunod pa kadto dito, nagbalik ikaw sa area.
Oh.
So pag-abot dito sa area, anong natabo na nakita mo aktual kay Jojit?
Gina ano, sipa mo.
Ginasipa, tapos
Ato lang sipa ano ko nakita na.
o tawag gina
Ay di man kami kamanta, may gatutok pet baril.
ah, hindi ka mo kapalapit.
May gatutok baril.
Okay. So doyon mga kabirada, mismo ka ibahan imaw. So may pamangkot lang ko sa inyo mga taga-sitio Bonifacio, no? Dahil sayod man naton nga na kung matatandaan ko 2016, kung di ako magkakamali, nag-surrender imaw si Papa Joe ninyo o si Jojit. So since nga nag-surrender imaw na nabatyagan pa bala ninyo nga nagaobra pa siya it makaruyong, ha? Salamat po ya. Nabatyagan bala pa ninyo nga may una pa siya nga ginaobra it makaruyon nga waron?
Sir. Inom lang.
Inom.
Inom lang. Tama, pero wa na.
Oo. Oo. So doyon do mga kabirada ang ginaklaro naton
Hindi, kung nag-ano si Pare Jujit iya, di, drug addict na rin kami iya. Kung gapos imaw iya, o kahit inter, ano,
kung sa bagay hay oo, daw halos kilala ninyo imaw, di ba?
sa pati ako, addict kami sa inom, pero sa, ano ba ta, <laughs> sa inom lang, tagay-tagay lang pabot.
Sa oo, so doyon mga kabirada ang aton nga ginaklaro makaron dahil may nag-text sa aton kaina habang ga programa ako, hay gintawgan ko ang aton nga PNP Nabas, hay gina-interview man ko, no, hay siyempre patapos na ako ang alas 9.
Hindi, joke lang.
So ang ginhimo ko na lang mga kabirada para at least klaro na lang. So nagkadto na lang ako iya makaron sa sitio Bonifacio para maistorya naton ang mga residente iya kung ano gid ang pagkatawo ni Jojit, da? So mabuhay na imaw, no, 2016 pa imaw ang pagkatanda ko kato. So how many years na?
8 years.
Oh, 8 years, no? Tapos makaron lang gin.
Kin ano na makaraya makato.
Oo. So sa pagkakilala ninyo kara kay Jojit, wa man imaw kontra iya sa inyo lugar?
Awa, wa taron. Abuo taron.
Wa man imaw kontra iya?
Wa taron, abuo, mabuligon pa ron.
Binuligon imaw. So kita niyo mga kabirada. So do yun do interview naton sa kay Boy, no? At least na napahayag nga at least klaro mga kabirada nga do kag hindi na ako maghambal kay hindi man ako korte, hindi man ako abogado. So medyo lantaw naton do sistema mga kabirada sa natabo, no, diya. Kay kon pamangkuto naton ang mga residente sa Sitio Bonifacio, so wa it mga body camera, wa man it buy-bust operation, wa man it test buy, no, nga natabo. So doyon do mga kabirada do aton nga dapat lantawon. So adto na naton ang aton nga PNP Nabas kay aton man nga pangutanon kag ang aton nga barangay kapitan si Barangay Kapitan Sabar, no, para at least klaro kita mga kabirada pa both side, way kita sang ginakilingan mga kabirada.